Alam mo ba na ang simpleng ampalaya ay may kakayahang tumulong sa pagbaba ng high blood pressure? Oo, tama ang narinig mo. Ang mapait na gulay na ito may taglay na benepisyong hindi dapat balewalain. Bakit ito epektibo? Una sa lahat, mayaman ito sa potassium, isang mineral na tumutulong sa pag-neutralize ng sobrang sodium sa katawan. At kapag nabawasan ang sodium, bumababa rin ang presyon ng dugo. Pangalawa, puno ito ng antioxidants tulad ng vitamin C at flavonoids. Ang mga ito ay tumutulong na i-relax ang ating mga ugat o blood vessels, kaya mas maayos ang daloy ng dugo. Pangatlo, ang ampalaya ay nakakapagpababa rin ng blood sugar at alam naman natin, mataas na asukal ay konektado rin sa high blood pressure. At panghuli, may natural diuretic effect ito. Ibig sabihin, tinutulungan tayong ilabas ang sobrang tubig at asin sa katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Paano ito gamitin? Pwedeng-pwede mo itong isama sa iyong diet sa iba't ibang paraan. Igisa o ihalo sa itlog para sa masarap pero healthy na ulam. Gawing juice, durugin o i-blender, salain ng katas, lagyan ng konting kalamansi. O kaya'y gawing tsaa, pakuluan lang ang hiniwang ampalaya at inumin bilang herbal tea. Disclaimer? Ang ampalaya ay hindi kapalit ng maintenance medicine. Kung umiinom ka ng gamot, siguraduhin kumonsulta muna sa iyong doktor bago subukan ito bilang natural na lunas. Kaya sa susunod na makita mo ang ampalaya sa palengke, tandaan mo, hindi lang ito gulay, isa rin itong natural na kakampi sa kalusugan. Gamitin ang biyaya ng kalikasan para sa mas malusog na buhay.